Hi mga Lodi, nandito kami, nakadaan kami dito sa lugar na to. Wow, ang ganda naman ng lugar dito. Mm. Kahit hapon na siya, oh, may mga ilaw-ilaw na konti yung mga ano, daan. Ang gaganda talaga dito. Saan bang lugar na to? Madaanan lang kasi natin, papunta tayo ng palengke mga lods.